Ngayon, yan yung nagde-drain sa battery. Okay? Kasi ibig sabihin, kahit nakatanggal na tong, kahit naka-off na yung susian, kita nyo naman naka-off yung susian, no? Ayan. Meron siyang consumption na 0.12.
Here we go!
Okay mga idol, so meron tayo ditong Mio Soul i115. Ngayon, ang issue nito is nagde-drain yung battery overnight. Okay? So, ito kay JD to, nakalagay nga JD ECU. Ngayon, inayos na kasi namin yung wiring. Ayan, makita nyo sa harap. Okay na yung wiring niya. Okay, so tapos chinek na rin namin dito lahat. Wala naman siyang short circuit or anything. Pero yun nga, may parasitic load. Ngayon, sabi ko, ang mga accessories lang naman kasi na mayroong direct connection sa battery is itong ECU at saka yung regulator. Andito yung regulator niya. Okay, so may mga direct connection yan sa baterya. So yan yung pwedeng mag-drain sa battery. At saka yung kung meron pang accessory load kagaya nito, ito is yung para sa mini driving light at HID. Okay. Ngayon, okay naman yung kumbaga pag-check namin dyan sa ibang loads, ayos naman. Tapos yung sa regulator na check namin, okay naman. So hindi naman siya parasitic. Ang natitira na talaga is ito. Yan, paano namin siya chinek na ito yung may parasitic load. Napakasimple lang. So i-share ko sa inyo yung ginawa namin na testing dito. Text po ako ng tester, multitester. Yan. So meron tayong multitester dito. Ayan. Ngayon, pinapatanggal ko kay Dex yung positive sa battery. Ayan. So tanggal na. Okay. So para matest nyo kung may parasitic load, gagamit kayo ng tester. Tapos lalagay nyo po sa ammeter or ayan. So yung DC na current, DC ammeter. Tapos lalagay nyo, bubunitin nyo itong kulay pula. Tapos ilalagay nyo dito sa 10A. Ayan. Kinabit natin yung pula na probe ng tester dito sa battery, sa positive ng battery. Yung ground pala ng mismong motor is nakakabit pa rin. Sige Dex. Ngayon, pag kinabit natin itong kabila na DC na probe dito sa mismong linya, okay, tanggalin natin to. Ayan. So kabit natin, no? Ganyan. Ayan, makikita nyo merong nakalagay na 0.12 amperes. Which means pag minultiply mo siya sa 12 volts, 0.12 times 12, that's around 1.44 watts or 1 watt. More than 1 watts. Ngayon, yan yung nagde-drain sa battery. Okay? Kasi ibig sabihin, kahit nakatanggal na tong, kahit naka-off na yung susian, kita nyo naman naka-off yung susian, no? Ayan. Meron siyang consumption na 0.12.
Ngayon, paano natin i-verify na totoo yung naging diagnosis natin? Ito, mayroon tayo ditong ECU na maayos pa. So ito from MSI din. Spare namin to dito sa shop. Ikakabit natin siya ngayon dito. Okay, Dex, dito ka sa kabila. Ayan. Makita nyo, 0.12 ba? Sige pa, tanggalin natin Dex yung... Sige, okay lang. Tanggalin mo yung ECU. Ayun. Makita nyo? Nawala. Okay? Naging 0. Ngayon, ikakabit ko tong ECU na bago. Sige Dex, kabit mo. Okay. Ayan, nakakabit. Walang reading. So, yung ECU na spare namin, wala siyang reading. So, wala siyang parasitic load. Ayan. Pero, pag binalik natin yung dating ECU, which, pag tiningnan nyo naman, 54P0. So, same sila. Yung papa-check ng isa. So, same sila pang MSI. Ayan, 54P0. Tapos, yung dito sa shop na backup is 54P0. Sige, Dex. Tanggalin mo tong test, pang testing natin. Ayan, makita nyo ha, 0. Okay, tapos kabit mo yung yan, yung ECU na original ng unit na to. Ayan, nakita nyo? Meron ulit siyang reading. So, yan yung nagko-consume sa battery overnight kaya nalulobat yung unit. Alright, so ganyan po yung pag-check kung meron po kayong parasitic load sa inyong motor kaya nag-drain yung battery overnight. Very simple lang na troubleshooting steps, pero I hope nakatulong po sa inyo. So dito lang po yan from EMILCUSTOMZ. God bless po sa inyong lahat. Ride safe and peace!